Mga palayan naman sa Naga City hindi pa gaanong apektado ng El Niño, pero ang produksyon ng palay hindi sapat sa lungsod. Brigada Christian Oliver, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Malaki ang ambag ng panakanakang pag-uulan sa lungsod ng Naga upang hindi pa gaanong maramdaman ng ilang mga magsasaka at ng palayan ang matinding epekto ng El Niño phenomenon ilang buwan bago ang anihan. Ayon kay Frank Mendoza, ang acting head ng City Agriculture's Office, bagaman nakadepende ang mga magsasaka sa klima dahil sa umaabot lamang sa nasa 60% ng kabuoang 800 ektarya ng palayan ang sakop ng irrigation system o may patubig, nagpapatuloy ang pagtulong ng nasabing opisina sa Irrigators Association sa pagsasaayos at rehabilitasyon ng mga irigasyon sa ilang porsyon ng lungsod.
Number one, rehabilitation kang saindang system. Pero ini po kaya ta, dikit man lang ang pundo ta, portion-portion lang. Sa ngunyan, naibid man na itong sarong project dyan po sa Pakul. Tapos po, nagtabang man kita, nag-provide kita ng tubo. Ta may portion po kayong irrigation system na lubong na si parte, kumbaga dai nakasakat ang tubig.
Kaugnay nito, inaasahan nila na mananatili lamang ang porsyento ng produksyon ng palay o katumbas ng nasa 80 kaban na ani. Mababa o hindi sasapat sa kailangan ng lungsod, kung kaya't bumibili o nag-aangkat pa rin sa karatig bayan dahil sa paliit ng paliit ng lugar na pinagtatamnan, epekto ng modernisasyon.
Pero as to rice sufficiency, di kita makasabi na sufficient ang production ta. Kaipuhan talagang magbakal kita hali sa luwas. Ang rason kayan, ang area kang tinatanuman ta, sige sadit.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Christian Oliver ng 103.1 Brigada News FM Naga, the Music and News Authority.